Even get to cross.
Mag ano, magbablog.
So what's up guys? Escobia nga po pala, nagbabalik. Ito po kami ngayon, mga nakagaya. Ayun o. Kami po ay pupunta.
Nakagayak.
Saan ba tayo pupunta, pre?
Maglalakad kami ng nakayapa.
Saan tayo pupunta, pre?
Oo.
Saan tayo pupunta?
Ano, ah, magagala na naman kami kasi boring pag nakatambay ka lang.
Mag-vlog din ako.
Tama
Sa Mozart.
Dati, dalawa lang sila.
Sa Mozart.
Ngayon, marami na kami.
Oh!
Kasi may pera na kami.
Punta. Makikita niyo na lang mamaya.
Ha?
A few moments later.
So, ayun po, ano. Nandito kami nag-vlog sa Kuya Teno Basket. Kumaya, tol. Vlog mo. Vlog take over muna tayo dito sa gitna. Ayun sila. Nakatayo ay. Yan. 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 Say hi, say hi. Yan, yan yung mga tropa. Si Marie. Si Nat. Yan, yan, yan. Ito, tapos na lang kaming mag-sponsor. Ito mo si Lemuel. Trivia lang, trivia. Itong si Lemuel. Bobo. Ang bobo. Pinalayo kami. Nakinig dun kay kuya. So, palayo kami.
Napalayo pa yung wala.
Nakalakad kami ng isa't kalahating oras, bundok. <laughs> Isang dagat, isang bundok. So, ayun po. Mga kasama namin nandyan. Si Kit, nahihiya. Okay lang yan. Kapal mukha natin. Makikita ba dyan? Ayan po si Mario. Mario. Uh, mamaya na lang.
I've been looking for a way out, I can't find my way now. I just need you by my side. Lately, I've been thinking, baby, we could get away and never look back, never look back, never look back, no, never look back, never look back.
No.
<laughs> So, ayun na, nakarating na kami.
Ikaw lang, ikaw lang.
Chilimel, Bobo.
Team Maroon po ang labanan.
<laughs> Maroon kami dito, maroon.
Team Maroon, Team Maroon.
Mar Yung gray, lumabas na.
Maroon. Oh!
Kong, ikaw ba yan, Kong? May iba tayo. Ano bang ayaw nyo sa, ano? Sa...
Boy, content, boy, content.
Iyan, iyan, ba? Iyak.
<laughs>
So yun guys, ah, uh, nandito na kami.
Guys, wala na tayong tubig, guys.
Team Maroon, wala.
Nag-M L po kami. So, ayun, bagsak kami sa biyahe.
Mag, eh, eh, tamang M L kasi kagabi.
Ang malakas mag-Leomord nandito na sa likod.
Ala, eh, grabe talaga.
Leonard M L.
Makita nyo naman si, yan, ito po yung pinaka-manager namin dito sa
Hmm. Ako nagpapasweldo sa kanila.
A few moments later.
Dito po mga tropa natin nasa likod. Yes, sir. Usap lang ay dyan. Kaya tayo magbablog lang dito. Yan, yan. Puro ganyan daw. Ang galing ni Marie. Puro ganyan. Dito tayo.
Pumunta po talaga kami dito para picture.
Pupunta kami dito para mag-picture taking. Pan-D P kasi yung D P namin nabulok na. Yung D P na nabulok na.
Uy.
Nag-stay na sa ano, four months ago, five months. Ito, three months, three years.
Oh, matagal na yun.
Eventually.
Girl, you know I feel the fire. Burns up inside beyond the natural desire. I know that you feel it. Ano?
Topic. Sino matalo, siya magubad. Sino matalo, siya magubad. Sino matalo, siya magubad. Ah!
Tara na.
Take it up!
Take it up!
Ay!
Tara na, tara na. Oh, lakad, lakad.
Taray mo dun ah.
Sino matalo, siya magubad.
Talo! Talo!
Ay,
ay, ay, oh, next, oh, next, oh, ayun, oh.
Bato, bato, pick. Sino matalo, siya magubad. Sino matalo, siya magubad.
Oh!
Oh!
Oh! <laughs> Sabi mo yung oras. Mag- Kit! Kit!
Help! Wala kami masabi.
Good morning. Ano, vlog takeover?
My silhouette.
I'm Nat, and this is Army. And we're here. O, sabi mo yung oras.
It's six ten. Pero hindi kita.
In the morning.
Yan. Yan. Di ba baliktad? six ten yan. <laughs>
Sige.
Okay na yan.
Bye-bye! <laughs> Wala kayo sabi.
<laughs> Wala kami masabi. Bye-bye.
Oh.
Oh, mag-explain nila.
Maggo-good morning ulit tayo.
<laughs> Oh.
Good morning.
Good morning ulit.
Ako po si Nat at ito si Army.
Ba't paulit-ulit?
Ano ba? Akala ko.
Tama na yan.
Kit, paano ba mag-vlog?
<laughs> Kit ka pa mag-vlog.
Okay, so, uh, today, ay,
Hindi, wala. Today is morning.
my life big.
<laughs> The day my life begins.
Uh, today, papakita po namin kung paano yung mga babae sa commercial.
Talaga. Commercial.
Okay, so step one. Maghanap ng tamang music.
Um, basta meron na nun. Oh, meron.
Step two.
Naghanap ng babae.
Tenen! <laughs> Siya yun.
<laughs> Ito po.
Ikaw na mag-ano Oh, sige.
fifty fifty ako eh.
O, step three.
Mag-video.
Okay.
Ngayon eh, maliligo na kami.
Ah, punta kami, oo.
Papunta na kami sa pool. Parang sa akin.
Eh, <laughs> mayabang eh, mayabang.
<laughs> Habang inaway eh.
Ah, <laughs> punta kami dun ngayon. Ano, bale, andun na sila eh.
Ah. Nauna na sila.
Ano sila, yung, yung kasama namin iba. Watch till the end. Ha?
So, <laughs> so guys, hanggang dito na lang tong vlog na to. Please like, comment, and subscribe.
And like, comment, and subscribe!
Click nyo na rin yung notification bell para mas sa susunod kong video.
So, ayun guys.
Bye!
Ayos na yun! Mag-comment kayo kung saan maganda pumunta para pumunta kami mga travel vloggers na kasama namin.
Ayos na yun!
So, bye-bye guys.
Oo guys!
See you to the next vlog!